Parang kamukha mo. Ito yata tumira kay Donya.
Okay, magandang araw mga amo. Yan, narinig nyo, meron akong bagong tagline.
You know, amo.
Sa mga followers ng Supero ay ang itatawag ko sa inyo ay amo.
Mo.
Ibig sabihin ng amo ay boss, leader, kapitan, at kung gusto mo maging sweet, ang ibig sabihin ng amo sa Spanish ay love. At kung gusto mo naman ng medyo pangit, ang ibig sabihin ng amo sa Bisaya ay unggoy.
Amo. Huy, unggoy!
So mamili na lang kayo kung saan kayo doon. Siguro yung basher ay unggoy. Yung mga followers talaga at top fans ay mga boss.
Unggoy ka. Amo.
Bakit nga ba nandito ang picture ni Bob Marley? Wala na akong maisip na sikat kundi si Bob Marley pag ang pag-uusapan ay yung kagandahan ng kanyang buhok.
No woman, no cry.
Napag-usapan din lang natin yung buhok, eh nakakita na ba kayo ng aso na ang buhok ay kapareho nung buhok ni Bob Marley? Ganito ang magiging itsura nun, pero ito ay color white.
Hindi pa.
Eto, ganito ang itsura naman kapag nasa kama yung aso. Yan o, tingnan nyo itsura. Parang hindi aso, di ba?
Ano yan? Trapo?
Parang basahan. Ito na siguro ang pinakamahal na basahan kasi itong aso na to ay pagmamayari lang naman ni Mark Zuckerberg, ang 16th most richest man in the world. Maraming variations ang kulay ng aso na to.
Ah, Louis Vuitton na ginawang basahan.
Merong gray, white, black, at kung ano-ano pa, no? At syempre, papatalo ba ang Pinoy? Meron din tayo niyan. Yan, nakikita nyo yan sa
Supero yan.
Kunin mo isa.
video niyan. Yang aso na yan, yung parang basahan, yan si Maui. Tsaka yan, nakikita nyo yung naka-long sleeve. Ako yun. Itong
Amo.
Okay, go.
dalawa na to, ito yung dalawang aso ko na nag-aaway.
Up.
Hirap na hirap na kami nag-aawat, eh si Maui, tingnan yung ginagawa niya.
Teka lang, teka lang. Baka masiwas yan. Go.
Grace under pressure ang tawag dyan. Relax lang siya. Ang tawag pala sa breed na to ay Hungarian Puli.
Relax ka lang.
Ito ay classified ng FCI as herding dog. Ang trabaho ng herding dog ay sila yung nag-o-organize or nag-aayos ng mga tupa ng isang herd na dapat hindi sila kalat-kalat at kumakain lamang sa isang lugar. Sila din ang tumatahol at nag-a-alarm sa mga livestock guardian dog pag meron silang mga nakitang mga wolves, mga bears na paali-aligid sa kanilang herd. Ako naman nagustuhan ng mga Hungarian Puli ay dahil napakaganda nila at kakaiba ang kanilang coat. Napaka-sweet nilang mga aso at napaka-agile din. Kaya ito yung pambalanse ko dun sa mga alabay ko, sa mga Caucasian Ovcharka ko. Although wala akong mga tupa dito sa farm, ang ginagawa ko para ma-fulfill ko ang pangangailangan nila ay nire-replicate ko pa rin yung kanilang nakagisnan na sila yung tagatahol kapag may mga intruders. Kaya ngayon ang nangyayari ay kapag may mga umaaligid na tao sa farm ay sila ang unang tatahol at ang mga susugod naman ay yung mga livestock guardian dogs ko.
Pwede nga.
Sa ngayon nga ay meron akong pailan-ilang Hungarian Puli. Yun, nakita niyo yung kanina, yung color white ay yun si Moana. Well, sikat na si Moana kasi siya yung ninip ni Pyongyang at sinampal ko si Pyongyang.
It's okay, Pyongyang.
At ngayon ako ay trending sa social media.
Don't feel sorry about it, Pyongyang.
At yan naman si Jose, yung hinihimas ko na yan. Yan sa tabi niya, ayan si Maya. Ito naman si Gray, yan, napaka-cute na Gray. At ito naman itong mahiyain na to, itong dala-dala ni Michael, ito ay si Donya. Ito, isa pa sa mga kailangan naming ayusin kasi medyo fearful siya at kulang sa confidence. Bakit si Maui lang yung maganda ang coat tapos yung mga iba ay maiiksi na? Yun ang challenge sa mga Hungarian Puli, lalo na sa mga babae. Kasi ang mga babae may tendency sila magkagatan ng cords. Kaya kung minsan napuputol at hindi na pantay-pantay, ang ginagawa namin ay kinakalbo na lang namin.
Nagsasabunutan lang.
Cords nga pala ang tawag sa mga balahibo ng mga Hungarian Puli. Hoping kami na within this year ay mabuo namin ang lahat ng cords ng mga puli namin para pag pinagsama-sama namin sila ay para kaming merong mga reggae artist sa farm. At but wait, there's more. Ang pinaka-exciting sa lahat ay ang pagsilang ng anak ni Jose at ni Donya.
Haha, parang networking lang.
Itong dalawang puppies na to, yung isa dyan, yung nasa kanan ko ay rare. Yun namang puppy na nasa kaliwa ko ay color black. Yung kanyang cords sa murang edad ay nagfo-form na.
Kaya
Sa mga amo namin ay marami kayong susubaybayan sa Supero. Excited ako sa magiging reaction ng pack sa dalawang to. At mas lalong excited akong iparanas sa mga asong to ang buhay aso sa Supero.
May masasampal na naman.
Yun lang po at maraming salamat sa panunood.